Hello everyone, this is Teacher Juvie and I will be your guide for today's lesson.
Ang ating pag-aaralan ay tungkol sa pagkilala at pagguhit ng line of symmetry sa mga hugis sa kapaligiran at sa mga disenyo. Tingnan ang paru-paro sa ibaba at suriin kung paano mailalarawan ang paru-paro. Makikita natin na ang paru-paro ay may mga pakpak na magkakapareho ng hugis. Ang pakpak na nasa kaliwang bahagi ay katulad ng pakpak na nasa kanang bahagi. Ang pakpak ng paru-paro sa kaliwang bahagi ay simetriko sa pakpak na nasa kanang bahagi. Narinig ninyo kanina ang salitang simetriko. Ano nga ba ang ibig sabihin ng line of symmetry? Gamit ang simetrikong linya, matutukoy mo na ang pakpak ay nahati sa dalawang magkaparehong sukat at mukha o hugis. Kung ano ang mukha ng isa ay katulad din ng mukha ng nasa kabila. Ang simetrikong linya o line of symmetry ay ang linya na maaaring gamitin upang hatiin o mahati ang isang larawan sa magkaparehong larawan at sukat. Magbigay pa tayo ng iba pang halimbawa. So gamit ang linyang simetriko o line of symmetry, naipakita sa larawan ang simetrikong hugis o symmetrical figure. Ang broken lines na ating makikita sa larawan ang tinatawag nating line of symmetry. Ating tandaan na ang line of symmetry ay ginagamit upang maipakita ang hugis simetriko o symmetrical figure. Okay, narito ang ilang pang halimbawa ng mga hugis simetriko o symmetrical figure. So yung itong arrow na to, kapag ating inilagay ang line of symmetry, so dapat ilalagay natin siya sa gitna ng pahiga at mapapansin nyo na ang itaas na bahagi ay pantay o kamukha pa rin ang sukat o itsura sa ibabang bahagi ng arrow. Itong triangle na ito, so nilagyan natin ng line of symmetry ng pataas para maipakita natin na ang kaliwang bahagi ay pantay ang itsura, sukat sa kanang bahagi ng triangle.
Ang puso na ito, kung lalagyan natin ng line of symmetry, maipapakita rin natin dito na ang puso ay isang symmetrical figure dahil pantay ang itsura, ang laki, at mukha ng nasa kaliwang bahagi at sa kanang bahagi. Dumako na tayo sa ating mga activity. Iguhit ang simetrikong linya o line of symmetry sa bawat larawan o hugis sa ibaba upang maipakita o mailarawan ang hugis simetriko o symmetrical figure. So ito yung una nating larawan, ang mansanas. So kung ating iguguhit ang simetrikong linya, okay, so patayo natin siya ilalagay para makita natin na pantay ang bahagi na nasa kaliwa at pantat ang bahagi na nasa kanan ng mansanas. So itong smiley. So ilagay natin ang line of symmetry sa or ng nakatayo para maipakita natin na pantay ang itsura, hugis at mukha ng nasa kaliwang bahagi at nasa kanang bahagi. Okay, so ito namang bell. So ilalagay rin natin ang line of symmetry okay, sa gitna rin para maipakita natin na pantay ang nasa kaliwang bahagi at nasa kanang bahagi. Okay, narito naman ang bulaklak. So paano natin maipapakita na hugis simetriko ang bulaklak? So ilalagay natin ang line of symmetry sa gitna para kung papansin ninyo, tatlo yung petals na nasa kaliwa, tatlo pa rin yung petals na nasa kanan. Okay, so itong arrow, ilalagay, ah, itong dalawang double arrow, ilalagay natin ang line of symmetry ng nakahiga. Pwede rin naman natin siyang ilagay ng patayo. So, dalawa yung line of symmetry dito. Itong star, pwede natin ilagay ang line of symmetry sa ng nakatayo. So, para makita natin na pantay ang nasa kaliwang bahagi at nasa kanang bahagi ng star. Ngayon naman ay ating isulat ang oo kung ang bawat broken line ay nagpapakita ng line of symmetry at hindi naman kung ito ay hindi nagpapakita ng line of symmetry. So, ilalagay lang natin kung oo o hindi. So, meron tayo ditong line of symmetry na ipakita ba niya na symmetrical ang figure na ito? So, bilangin natin yung rays ng araw. one, two, three, four. So, four yung nasa kaliwa, four din yung nasa uh, kanan. So, ibig sabihin, oo, ito ay nagpapakita ng line of symmetry.
or symmetrical figure. Sumunod naman ay ang kidlat. So, ipinakita ba ng line of symmetry ang symmetrical figure? So, hindi natin, hindi natin, hindi naipakita ng line of symmetry na ito. Kaya ang sagot natin dito ay hindi, dahil kita naman na hindi magkamukha or hindi pantay yung itsura ng nasa kaliwa sa itsura ng nasa kanan. Sumunod na larawan. Okay, so ang line symmetry ay nasa gitna. So, masasabi natin na pantay ang nasa kaliwang bahagi at nasa kanang bahagi. Kaya sagot natin ay oo. Sumunod na larawan. Okay, so nakalagay ang line of symmetry sa git-, sa gitna. Kaya ito rin ay nagpapakita ng symmetrical figure. Ito naman sa araw. So, naipakita rin ng line of symmetry na ito ang symmetrical figure. Nahati niya rin na, uh, maipapakita rin, masasabi rin natin na pantay ang nasa itaas na bahagi at yung nasa ibabang bahagi ng larawan na ito. So, ang sagot natin dito ay oo.
Thanks for watching this video. Hit like if you learned something from this video and don't forget to subscribe on this channel. Thank you so much.